Dahan-dahan niyo pong hinahawakan yung dito ko po at papatayin kita kung susumbong ka kasi nga po hinahawakan niyo.
Mm.
Nagsumbong kami doon, humingi kami ng tulong kung anong dapat namin gawin para sa bata.
Mm.
Nagpa-advise ako, pero ang sabi ng mga D S W D, desidido ka ba talaga na yung ama mo ay ginawa yan? Opo, anong, tinanong nila kung anong dapat nilang gawin, anong gusto niyang gawin. Pakulong ang papa niya.
Oo.
Pero ang sabi ko po, ako po ang nagsabi sa kanya na wag na. Kasi po, ah, ipagpatuloy mo na lang po yung pag-aaral mo. Ah, isipin mo yung kinabukasan mo na, magbago na, baguhin mo na yung nakaraan, isipin mo na, nandito ka na sa akin. Yun po ang sinabi ko sa kanya.
Mm.
Pero ang sabi ng D S W D po, kung talagang handa kang ikaso, makukulong ang ama mo. Yun po ang sinabi nila sa akin po.
Oo. Yun naman talaga. Pag, pagka, pagka totoong ginawa niya yun, makukulong talaga.
Opo. Opo, opo.
Ah, bakit hindi niyo itinuloy?
Eh kasi po, nagpatulong na lang po ako na kinuha po yung good moral niya kasi sabi niya magpapahinga muna siya, hindi siya mag-aaral, titigil muna siya kasi mama, hindi ko pa kaya. Parang naiisip ko pa ang mga ginagawa ni Papa. Yun po ang sinabi niya sa akin.
Mm.
Kaya kinuha ko po dito sa Pangasinan po para ako mismo po ang umatibay para makalimutan niya po ang nakaraan.
Okay.
Lagi ko po siyang kinakausap pag gabi-gabi kasi nakikita ko po siya lagi siyang tulala.
Mm.
Kaya sabi ko, nang nakita ko po yung account niyo po, nag-message po ako sa inyo na sana po matulungan niyo po kami sa mga nangyari po sa aming mag-ina po.
Pero sabi mo natutulala.
Opo.
Alam mo, pinaka the best dyan, yung makamit niya yung hustisya, katarungan eh. Kasi tingin niya sa sarili niya, kawawang kawawa siya. Pero thanks to God, na isurvive niya nakapunta sa'yo. Kasi yung mga ganyang bata, babae, talaga nagsasabi ng totoo yan na pag hindi mo pa siya natulungan, gaya nung sinabi niya sa'yo na huling pakiusap ko na to, kung hindi mo ko matutulungan, papakamatay ako. Buti na lang, nalagpasan niya. Kaya siguro ganito napakatahimik niya. No?
Opo, sir.
Hindi biro-biro yung pinagdadaanan ng anak mo.
Kaya nga po, sir. Kaya hinihiling ko po sa Panginoon na sana po malagpasan po niya ang mga nangyari sa kanya.
Tama. Mag-pray tayo, ha?
Opo.
Ikaw, anak, okay ka lang? Ano pa nga?
Um, ano Jane po.
Okay. Okay ka lang.
Opo.
Totoo ba lahat yung sinabi ng nanay mo?
Opo.
Pa paano ginagawa ng tatay mo?
Na nung ano po, nung kung yung masakit po yung likod ko, eh, dahan-dahan niya pong hinahawakan yung dito ko po at nung sinabi ko pong kukunin ako ni mama ko is sabi niya po kasi ng ma lola ko po na iba-blotter kita ng sir kasi tumakas po nga po ako sa sa bahay namin sa Cagayan.
Tumakas ka na doon.
Tapos hindi ko po kasi matawagan si mama. Um, yung takot ko po, parang gusto kong magpakamatay kasi hindi ko nga po matawagan.
Relax ka lang, nak, ha? Nanginginig yung nangangatal siya mga kababayan. Relax ka lang, anak.
Yun, yun nga po ang inaalala ko po kasi nanginginig po siya.
Ha? Wala nang masamang mangyayari sa'yo. Nasa mabuting kalagayan ka na. Ha? Huwag ka na matakot. Tatakot ka ba?
Opo, baka ano, baka mahanap po ako ay kunin ako pa, baka patayin.
Hindi. <laughs> Nanginginig yung bata, mga kababayan. Kailangan protection na ito. Ha? Huwag mo na pababayaan yung anak. Huwag kang matakot. Nandito ka na sa nanay mo. Kailangan talaga i-blatter nyo yan. Mag-report kayo. Hindi naman siguro.
Pero ang kailangan ko po yung parang uma- matibay po sa amin mag-ina. Kasi nga po yung blatter na sinasabi nila, nila-blatter kami, baka mahanap po, sabi niya, napapatayin kaming mag-ina.
Bakit iba-blatter? Wala naman kayong ginawang kasalanan.
Kaya nga, yun po.
Huwag kayong matakot. Panakot lang nila yun sa'yo. Wala ka namang ginawang kasalanan. Sila, siya ang may ginawang kasalanan, kaya huwag kang matakot. Sabi nga nila, pag may, kar- may katwiran, ipaglaban natin, huwag matakot. No? Bakit yung ano, yung dito mo nangingitim, napupuyat ka ba?
Opo.
Ano pa mga, paanong sinasabi ng tatay mo, bakit niya nagagawa yun sa'yo?
Kasi nga po nung umaalis sa ibang bansa po siya, sabi niya, mm, papatayin kita kung susumbong ka kasi nga po hinahawakan yung katawan ko.
Oo. Mm. Mm.
Yun po. Tapos, yun nga po, takot na takot po ako na baka pag nagsumbong ako, papapatayin po nga po ako.
Mm.
Sabi niya nga po, mm, tumawag ka sa ano po, nanay mo na kunin ka kasi ganito, ganito, sabi niya. Eh, kukunin ko yung cellphone mo, sabi niya. Eh, yun po, nung Nung nagcha-charge po ako ng, ng cellphone ko po, sabi niya, bakit mo, ano, ginagamit na charge mo yung cellphone mo? Yun po, tapos pumasok po sa kwarto ko. Doon po yun humiga. Then nakahiga rin po kasi ako. And sabi niya, ilang minute po yun. Tapos sabi niya, hawakan ko nga yung ari mo. Yun po, sabi ko. Sabi niya, tapos umalis po ako. Bigla akong umalis kasi yun nga po baka ako hawakan or kalawin ako.
Hmm. Hmm.
Yun po. Tapos sabi niya, before ako umalis, subukan mo magsumbong baka papatayin kita.
Bakit? Ba't nagagawa ng tatay mo yun?
Yun nga po yung pag-alis ni mama. Yun yung sabi niya. So, ano na lang gagawin ko, hawakan na lang kita kasi wala yung nanay mo. Hindi nga po nga, ano, parang nagsisex kami.
Hmm.
Hindi niya gawa kasi umalis nga po. Kasi nagtatalo po kasi sila. Umalis.
Eh, dapat nagsabi ka, anak niyo po ako, hindi pwedeng ganun.
Yun nga po yung ano po yun. Sabi ko sa kanya na anak mo ko, hindi nga pwedeng hawakan kasi nga may ano pa ako.
Hmm.
Kab hindi wala nga pong sabi. Hindi nga naman po nakainom. Yun yung sabi ko sa kanya pero ayaw niya po kung hindi po, may, hindi naman po siya uminom nun.
Baka lasing siya nung ano. Pero naglalas, nagiinom siya.
Ako pag na, pag-uwi ng trabaho.
Eh, madalas bang ganun?
Hindi naman po nung ano lang, mga walang tao, yun yung ginagawa niya.
Ilang beses niyang nagawa yun?
Dalawang beses po yun.
Okay. At least nandito ka na sa nanay mo. Eh, yung nanay mo na rin ang nagsabi na isa ipasa Diyos na lang. Pero, desisyon nyo pa rin yan.